Evening guys, magluluto tayo ng dynamite guys. Ang dynamite ay sili na haba na may, ito ay siling pangsigang na may cheese sa loob. Tinanggal ko muna yung laman niya, yung seeds niya, tinapon, tapos hinugasan. Tapos nilagay ko itong hiniwa na cheese. Ayan, mga hiniwa na cheese, nilagay ko na dyan. Tapos, balutin natin to guys na parang lumpia. Dalawang klase ang pagbalot. It's either na putulan mo siya ng dulo or para maganda ang presentation, ganito guys. Ang hawakan nandyan. Yan. Kaya binalot natin guys para pag pinrito hindi lalabas yung cheese. So, tatapusin ko na lang pagbalot itong iba guys. Yung pagsilyo nito. Bali, isisil mo yan siya guys. Yung pag pagsarado, irolyo mo siya na parang panglumpia. Tapos, ang pag, pagsilyo nito, ang pagsilyo nito, lagyan mo ng yung tinunaw na cornstarch at saka harina para lagyan mo siya ng cornstarch at saka harina para masilyuhan at hindi siya bumuka. Ayan guys. Yan. So, silyuhan natin mabuti para hindi siya bumuka guys. Pag nagprito, ayan, isisilyo natin. Tapos roll na lang natin. Yan. Pagpasensyahan nyo na guys, hindi ako gumamit ng guantes kasi ano, nakalimutan ko doon sa bahay namin. Nandito ako sa sister ko. So, ganyan guys, nasarado na natin na parang lumpia ang sili. Pero kung gusto mo naman ng mas maganda na presentation kagaya niya, no, pwede naman. So, magprito na tayo guys. Magprito na tayo. Apat lang yung ginawa ko. Pero marami pang cheese na natira. Kunin lang natin ang, painitin lang muna natin ang kawali. Kunin ko lang mantika guys. So, ayan na ang kawali natin guys. Mainit na. Lagay na natin ang mantika.
Huwag na natin punuin ng mantika guys kasi ang mantika dito sa sister ko, isang gamitan lang. So sayang naman kung sobrang dami ang gamitin natin. Hindi sila gumagamit ng dalawang beses ng mantika. So, iprito natin guys. Ilagay ko na. Ayan. Pag nagprito guys, yung silyado na parte yun ang ipailalim mo. Ayan. Para hindi bumuka. Yan, ito yung silyado na parte. Yung pinakadulo. Yan. So, antayin lang natin na mag-brown yan ang balat. Pero ang magandang pagprito talaga nito guys, yung lunod na lunod sa mantika para mabilis lang. Pero dahil nga nandito lang tayo sa sister ko, hindi ako nagdala ng mantika. Maraming mantika sa bahay namin guys kasi wala naman gaanong nagpiprito doon. Kaya yung mantika doon nagtatambay lang. Hindi kami gaanong mahilig na prito doon. So, pag nagprito nito guys, hanggang sa mag-crispy lang siya. Nagme-melt na yung cheese, kaya tumunog na yung ano, nag-splatter na yung mantika. Puno na natin kasi tumunog na kasi nagme-melt yung mantika guys. Patayin ko na guys. Hayaan Maingay. Natutulog na sila. Mahirap din kasi mag-video ng maraming gising pa kasi maingay. Ngayon ako naman ang nag-iingay. Maingay ang, ang cheese pag nag-melt guys. Ayan, tumutunog. So, crispy na ang laman guys, ay ang wrapper. Pwede na natin itong tanggalin. Ayan, crispy na. Tigas na. Ayan. Ayan. Ayan, tumutunog na guys. Ayan. Ayan. So, hanggang sa mag-crispy lang yung wrapper guys. Tanggalin na. Ayan. Hmm, tumunog na guys. Hmm, crispy na siya. So, tanggalin na natin guys. Huwag naman tayong tamaan ng sunog. So, that's it guys. Hmm. Thank you so much guys for watching. Subscribe for more. Ayan, nag-melt na ang cheese guys. Oh. Sa dulo. Ayan. Nag-melt na. Yan ang ating dynamite. Thank you so much guys for watching.